Aries, may pahiwatig, ang araw na ito ay may dalang sigla at kasabikan para sa iyo, maraming oportunidad ang maaaring dumating, ngunit kailangang maging matalino sa pagpili kung alin sa makakausap ang dapat pagtuunan ng pansin. Kung may mga desisyong kailangan namang gawin, ay huwag mas maging maingat, at sa trabaho, maaaring may kaunting tensyon, ngunit kung pipiliin mong maging matahimik na relax at hindi agad mag-react, mas madali mong malulutas ang anumang hadlang. Sa pera sa usaping pinansyal, umiwas sa biglaang paggastos, ang mga pangmatagalang plano ang dapat pag-isipan kaysa sa panandaliang kasiyahan. Sa pag-ibig, maaaring may mga di pagkakaunawaan, kaya mahalagang makinig at hindi puro sariling pananaw ang ipaglaban. At para naman sa mga single, mas mainam na kilalanin munang mabuti ang isang tao bago pumasok sa isang relasyon. Ang payo ng mga kalikasan, ng liwanag ng buwan, ngayong araw, ay alalahanin na hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban, piliin ang mga bagay na talagang may halaga at makakatulong sa iyong hinaharap. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number ten, number twenty-five, number thirty-one, number eleven, number twenty-seven at number nineteen. Taurus, ayon sa iyong gabay, mayroong magdadala ng pagkakataon upang mas mapatatag ang iyong kinalalagyan, lalo na sa trabaho at negosyo. Kung may nais kang ipresenta o ipahayag, ito ang tamang oras upang gawin ito, ngunit huwag magmadali, mas mabuting pagplanuhan muna ang bawat hakbang. Sa usaping pampinansyal o pera, may pagkakataon kang palaguin ang iyong ipon, ngunit iwasan ang pagiging pabaya sa maliliit na gastusin. At pagdating sa relasyon, maaaring makaranas ng kaunting pagsubok, ngunit kung magiging ang usapan ay hindi mga galit na salita, kayo sa isa't isa, madaling maayos ang anumang hindi pagkakaintindihan. At para naman sa mga single, huwag matakot na subukan ang bagong koneksyon, ngunit siguraduhin na hindi ka lamang nadadala ng bugso ng damdamin. Ang payo ng mga kalikasan, ng mga bituin, ngayong araw, ay ang pagtitiyaga at tamang pagpaplano ang magiging susi sa tagumpay. Huwag kang matakot sa mga pagbabago, dahil ito ang magdadala sa iyo sa mas matibay na kinabukasan.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirteen, number six, number thirty-six, number forty, number twenty-eight at number six. Gemini, ang bigay pahiwatig, ay maging handa sa mga biglaang pagbabago sa araw na ito. May mga bagay na maaaring hindi mo inaasahan, ngunit kung magiging flexible ka, magagamit mo ito bilang oportunidad upang mapabuti ang iyong sitwasyon, at sa trabaho, ay okay ang lahat, nagawan sa iyo, pero o ngunit kung may biglaan susubok sa iyong katapatan, ay huwag kang matatakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang pagsasama-sama ng inyong mga ideya, ng iba ay makakatulong upang makahanap ng mas epektibong solusyon. Sa pera, ay iwasan ang mabilis na pagsang-ayon, papaggawa ng desisyon, maaaring may tukso na gumastos ng malaki, ngunit mas mabuting ipagpaliban ito at pag-isipang mabuti. Sa pag-ibig, kung may hindi malinaw sa iyong relasyon, ito na ang tamang panahon upang mag-usap ng masinsinan. At ibipara naman sa mga single, maaaring may bagong taong darating sa buhay mo, ngunit huwag magmadaling magtiwala. Ang payo ng mga kalikasan, ng sikat ng araw, ngayong araw, ay huwag kang magpatalo sa pag-aalinlangan, ang kumpiyansa sa sarili at tamang pagpapasya ang magdadala sa iyo sa mas magandang direksyon. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number eighteen, number twenty, number twenty-seven, number forty, number nine at number five. Cancer, ang pahiwatig, sa araw na ito, maaaring dumaan ka sa mga pagsubok na susukat sa iyong tiyaga at katatagan, sa trabaho. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon upang maiwasan ang hindi inaasahang aberya, mas mainam na maglaan ng oras sa pagsusuri ng iyong mga plano bago umaksyon. Sa usaping pera o pinansyal, maging mas maingat sa paggastos, may posibilidad na may lumapit sa iyo upang humingi ng tulong, ngunit pag-isipang mabuti bago magpahiram ng pera. Sa tahanan, maaaring may mga di pagkakaunawaan, kaya mahalaga ang pagiging bukas sa komunikasyon.
Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakasunduan, mas mabuting pag-usapan ito ng mahinahon. Sa mga single, may pagkakataon kang makakilala ng bagong tao, ngunit huwag agad magpadala sa matatamis na salita. Ang kalusugan ay nangangailangan ng mas maayos na pangangalaga, bigyang pansin ang sapat na pahinga at balanseng pagkain. Ang payo, maging mapanuri sa mga taong nakapaligid sa iyo, huwag hayaang makuha ng emosyon ang iyong tamang pagdedesisyon. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number three, number seventeen, number twenty-two, number thirty-five, number thirty-nine at number forty. Leo, ayon sa iyong gabay, ang araw na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyong mga plano. Sa trabaho, may oportunidad na dumating upang ipakita ang iyong kakayahan, gamitin ang pagkakataong ito upang patunayan ang iyong husay. Ngunit iwasan ang sobrang kumpiyansa na maaaring magdala ng hindi pagkakaunawaan sa katrabaho. Sa usaping pera, maaaring may dagdag na kita o oportunidad para sa negosyo, maging wise sa paggamit ng iyong salapi upang hindi masayang ang iyong pinaghirapan. Sa pamilya, maaaring may isang mahal sa buhay na nangangailangan ng iyong gabay, kaya bigyan sila ng oras at atensyon. Sa larangan ng pag-ibig, ang mga nasa relasyon ay maaaring makaranas ng tampuhan, ngunit mabilis din itong maayos kung pagbibigyan mo ng oras ang iyong minamahal. Sa mga single, may tsansang makilala ang isang taong may matibay na pananaw sa buhay. Pangangalagaan din ang kalusugan, iwasan ang labis na stress at bigyang pansin ang sapat na tulog. Ang payo, huwag hayaang lamunin ng ambisyon ang iyong oras para sa mga mahal mo sa buhay. Balansihin ang trabaho at personal na relasyon upang magkaroon ng maayos na daloy ng buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number seven, number twenty-one, number twenty-two, number thirty, number eight at number forty-two. Virgo, ngayong araw, mahalaga ang pagiging maingat sa bawat desisyon. Sa trabaho, maaaring dumaan ka sa sitwasyong mangangailangan ng pasensya at pagiging mas organisado, maging mas bukas sa pagbabago at huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan.
Sa pananalapi, kontrolin ang paggastos at umiwas sa mga biglaang pagbili ng hindi kinakailangang bagay. Sa tahanan, maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaunawaan, kaya mahalaga ang pagiging mahinahon sa pakikitungo sa mga kasama mo sa bahay. Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging masyadong kritikal sa iyong kapareha. Ang pagpapakita ng pagpapahalaga ay mas epektibo kaysa sa patuloy na pagpuna. Para sa mga single, maaaring magkaroon ng pagkakataong makilala ang isang taong may kaparehong pananaw sa buhay. Sa kalusugan, ugaliing maglaan ng oras para sa ehersisyo at umiwas sa labis na pagod. Ang payo, huwag masyadong mag-alala sa maliliit na bagay, matutong mag-relax at pagtuunan ng pansin ang kasalukuyan upang maiwasan ang labis na pagkapagod. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number nine, number twenty-four, number thirty, number thirty-six, number eleven at number eighteen. Libra, ayon sa iyong gabay, sa araw na ito, maaaring may pagkakataong dumating na makakatulong sa iyong pag-unlad. Sa trabaho, may posibilidad na magkaroon ng bagong responsibilidad. Huwag matakot harapin ito dahil may kakayahan kang gampanan ang anumang gawain na ipagkakatiwala sa iyo. Sa pera, ay mainam na maglaan ng budget at umiwas sa hindi kinakailangang gastusin. Sa tahanan, maaaring magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa isang miyembro ng pamilya, kaya mahalaga ang mahinahong pakikipag-usap. Sa pag-ibig, huwag hayaan na makaapekto ang stress sa inyong relasyon. Ang mga single ay maaaring makaramdam ng kawalan ng gana sa pakikisalamuha, ngunit maaaring may darating na bagong koneksyon kung magiging bukas ka sa posibilidad. Sa kalusugan, iwasan ang labis na pagkapagod at bigyan ng sapat na pahinga ang katawan. Ang payo, huwag magdalawang isip na magtakda ng personal na hangganan. Mahalaga ang pagpapahalaga sa sarili upang mapanatili ang maayos na daloy ng buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number four, number ten, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-four at number twenty-five.
Scorpio, ang pahiwatig ay maaaring magdala ng mahahalagang pagbabago sa trabaho. May darating na pagkakataon upang patunayan ang iyong kakayahan, gamitin ang iyong karanasan at pagiging determinado upang makuha ang ninanais mong resulta. Sa pera, umiwas sa pabigla-biglang desisyon lalo na kung may kinalaman ito sa malalaking transaksyon. Sa pamilya, maaaring may lumapit sa iyo upang humingi ng payo, kaya bigyan sila ng oras at unawain ang kanilang sitwasyon. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakasunduan, mas makabubuting pag-usapan ito ng bukas ang isipan. Ang mga single ay maaaring makakita ng isang taong may malalim na personalidad, kaya huwag mag-atubiling kilalanin ito ng mas mabuti. Ang payo, maging matatag sa bawat hamon, ngunit huwag kalimutang magpahinga. Ang tamang balanse ng pagsisikap at pagpapahinga ay magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa iyong buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-two, number eight, number twenty-eight at number forty-two. Sagittarius, ngayong araw, maaaring dumating ang isang bagong ideya o oportunidad na magpapasigla sa iyong pang-araw-araw na gawain. Sa trabaho, may posibilidad na mas lumawak ang iyong responsibilidad, maging maagap sa pagharap dito upang hindi masayang ang pagkakataon. Sa pananalapi o sa iyong pera, umiwas sa impulsive na pagbili at pag-isipang mabuti ang iyong mga desisyon. Sa tahanan, maaaring may kailangan kang ayusin na matagal mo nang ipinagpapaliban, mas makabubuting harapin ito ngayon upang maiwasan ang mas malaking abala sa hinaharap. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong kapareha, subukang maging mas bukas sa kanilang damdamin, para mas masabi ng mahal mo ang nais niyang mga pangarap sa pagmamahalan, at sa kalusugan. Mainam na mas bigyang pansin ang physical activities upang mapanatili ang sigla. Ang payo, huwag matakot lumabas sa iyong comfort zone. Ang mga bagong karanasan ay maaaring magdala ng mahalagang aral na magagamit sa hinaharap. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number eleven, number twenty-five, number thirty-two, number six, number seventeen at number forty.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, dapat mong ituon ang iyong atensyon sa mga gawain na may pangmatagalang benepisyo. Ang tiyaga at sipag mo ay magbubunga, ngunit kailangan mong piliin kung aling oportunidad ang dapat unahin. Kung pakiramdam mo ay napapagod ka, bigyan ang sarili ng sapat na pahinga upang mapanatili ang iyong sigla. Sa larangan ng trabaho, maaaring may mga pagsubok na lalabas, kaya panatilihin ang pagiging matyaga at huwag magmadali sa mga desisyon. Sa usaping pampinansyal, iwasan ang padalos-dalos na paggastos. Mas mainam na unahin ang mahahalagang bagay at ipunin ang natitirang pera para sa darating na panahon. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaintindihan, subukang magpakumbaba at makinig sa kabilang panig. Ang mahinahong pag-uusap ay makakatulong upang mapanatili ang matibay na relasyon, at para naman sa mga single, may posibilidad na makakilala ka ng isang taong may malalim na pananaw sa buhay, kaya maging bukas sa bagong koneksyon. Ang payo, huwag mong hayaan na masayang ang iyong pagsisikap sa mga bagay na walang tiyak na direksyon. Maging matalino sa pagpili ng iyong mga laban at alamin kung saan dapat ilaan ang iyong enerhiya. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number six, number fifteen, number twenty-one, number eleven, number twenty-seven at number thirty. Aquarius, ayon sa iyong gabay, ang araw na ito ay maaaring magdala ng hindi inaasahang pagbabago, kaya maging handa sa anumang maaaring mangyari. Ang pagiging bukas sa bagong pananaw at ideya ay makakatulong upang mas madali mong harapin ang mga hamon. Sa trabaho, may pagkakataong makasagupa ka ng mahigpit na sitwasyon, ngunit sa halip na malungkot, gamitin ito bilang pagkakataon upang patunayan ang iyong kakayahan. Sa pananalapi, ay pag-isipang mabuti bago gumastos at siguraduhin may sapat kang ipon para sa mga biglaang gastusin. Sa buhay pag-ibig, maaaring magkaroon ng pagkakataon upang mas mapalalim ang koneksyon mo sa isang espesyal na tao. Kung may hindi pagkakaunawaan, huwag ipagpaliban ang pag-aayos ng gusot upang maiwasan ang mas malaking problema. Ang payo, maging bukas sa pagbabago at huwag matakot sa mga pagsubok. Ang tamang diskarte at positibong pananaw ay magiging susi sa tagumpay ng iyong araw.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number seven, number twenty-four, number thirty-one, number ten, number forty-two at number nineteen. Pisces, ang pahiwatig, ay may dalang inspirasyon ang araw na ito para sa iyo, lalo na kung may hinahangad kang makamit. Panatilihin ang pagiging masigasig at huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay. Kung may mga bagay na matagal mo nang gustong simulan, ngayon ang tamang oras upang pagtuunan ito ng pansin. Sa trabaho, maaaring may mga pagkakataong makadama ka ng pagod o kawalang gana, ngunit huwag mong hayaang manaig ito sa iyong determinasyon. Makakatulong ang pagkakaroon ng maayos na schedule upang hindi ka ma-overwhelm sa iyong mga responsibilidad. Sa usaping pampinansyal, iwasan ang mga pabigla-biglang desisyon pagdating sa pera at pag-isipan kung paano ito mas mapapalago. Sa pag-ibig, kung nasa isang relasyon ka, subukang ipakita sa iyong kapareha ang pagpapahalaga sa maliliit na paraan. Ang payo, huwag matakot na gawin ang unang hakbang tungo sa iyong pangarap. Ang pagiging determinado at positibo ay makakatulong sa iyo upang mas mapadali ang pag-abot sa iyong mga nais. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty, number twenty-nine, number thirty-three, number eleven, number twenty-seven at number nineteen.